Regalo ko sa imo, baka magreklamo ka na naman. Sabi ka ko regalo sa imo niya Valentine's.
Ano doon eh?
Regalo ko sa imo niya Valentine's. Regalo ko sa imo.
<laughs> Pinakal ko ba gani?
Pinaka sa imo, pinaka sa imo. Regalo ko sa imo. <laughs> Ah, regalo ko sa imo.
Visit ka.
Yan, apat na pares yan. Iba-ibang, iba-ibang size. Saan ka pa kaya?
Ay, sarang nga. Akala ko pati igwa talaga ay buwisit. <laughs>
Showing ka.